Balang-bala ng kapapa. Ano may Kinagit di ha?
对啊。
Oh. Dito ako ngayon sa ospital. Alaga ko kasi yung Indonesian. Hindi kasi marunong magsalita yung Indonesian ng salita dito sa Taiwanese. Kaya kinuha ako, eh marunong ako mag-Indonesian. Kaya yun. Ayan, lagayan dito ng mga basura. May English naman kaya hindi sila maliligaw. Hindi rin ako maliligaw. Ayan, sa labas na yan. Ayan yung eskwelahan ng medicine. Ayan. Malawak ito. Ayan, hanggang doon. Okay guys, hanggang dito na lang.